Expired ng two years. Ngayon, tatanong mo naman, what if uh, three years pataas? So kung three years pataas, dalawang two forty, two forty, tsaka one twenty. So ibig sabihin yan, mga kaibigan, magbabayad ka na ng mga six hundred pesos yung penalty mo. Eh what if naman four years pataas, four years, five years, or six years, seven years na yung expired yung, yung rehistro. So, isa lang ang babayaran mo dyan. So, bigyan ko muna ulit kayo ng update, mga kaibigan. Nandito kayo tayo sa, syempre, sa Abundante uh, Extension Facilities. So, magkano ba yung penalty kapag po tayo ay nagparehistro ng sasakyan kapag late registration, kapag one month, mga kaibigan? Ang penalty ng ating rehistro is one hundred twenty pesos. One month yan ha, penalty kapag po expired yung ating rehistro. Pero kapag umabot po ito ng one year, nagkakahalaga po ito ng two hundred forty pesos. One year expired ang ating rehistro, two forty. Ngayon, syempre kung two years, kailangan mo ring magbayad ng another two forty. Ibig sabihin, four eighty na yung babayaran mo sa rehistro kapag nagpare-, kapag expired ng two years. Ngayon, tatanong mo naman, what if uh, three years pataas? So kung three years pataas, dalawang two forty, two forty, tsaka one twenty. So ibig sabihin yan, mga kaibigan, magbabayad ka na ng mga six hundred pesos yung penalty mo. Eh what if naman four years pataas, four years, five years, or six years, seven years na yung expired yung, yung rehistro. So isa lang ang babayaran mo dyan. So fix na siya kapag two years pataas, eh six hundred pesos na. Dalawang two forty, isang one twenty ang babayaran mo kapag ikaw ay nagparehistro ng sasakyan. Mga kaibigan, penalty lang yon ha, hindi pa po kasama yung mismong rehistro. So magdadagdag ka pa kung magkano yung rehistro na aabutin at yung penalty na babayaran mo. So update lang at paalala lang sa inyo na wag po nating paabutin na ng penalty or ng expiration yung ating rehistro kasi kapag po tayo ay nagkaroon ng violation or nahuli tayo, natikitan, magbabayad tayo ng ten thousand to twelve thousand pesos ang multa natin. Okay? So ingat po tayo. Bye-bye! Thank you!